Ang lahat ng ginagawang ito daw ni Sara Duterte ay para ma-divert ang atensyon ng mga kababayan natin sa totoong issue niya, sa totoong krisis sa kanyang buhay politika. At yan po ay yung pag-hunt. Hinuhunt siya, syempre, ng mga or ng COA dahil sa kanyang mga paglustay, hindi tamang paggamit ng pondo ng taong bayan sa kanyang Office of the Vice President, sa office ng Vice President. Nakakahiya po kayo, Sara Duterte. So, ito yung mga ginagawa niya, ang diversionary tactics daw. At isa nga po dyan, ang kanyang pagbisita, gumawa ng eksena sa Naga, bigla na lang pinuntahan si Atty. Leni Robredo. So ayan, nasapul po kayo ng mga lawmakers, both from opposition and administration lawmakers nga, na iwasan nyo daw. Okay? Iwasan nyo. Dahil halatang halata na daw kayo na gumagawa kayo ng mga issue at yan po ay taktika nyo para i-divert nga ang atensyon ng mga kababayan natin. Ang tinatawag or ang tawag dito ng mga lawmakers ay squid tactics. <laughs> Kaya pala, sabi ni France Castro, ano ho, na ang pagpusit daw ay medyo alanganin na ay talagang sasabog ng maitim na buga. Anyway, so isa pa, syempre, yung pagpunta niya kay Atty. Leni Robredo, pagdalaw niya sa bahay ni Atty. Leni Robredo sa Naga, ito ang masasabi ng mga political analyst. Ano ho, wala daw basihan para sila ay maging close. At kahit sino, wala sa hinuha ng kahit sino na isipin na sila ay close. Dahil yung ginawang pagbisita ni Sara Duterte, kuno nga, feeling close etong si Sara Duterte. At syempre, sabi nga ni Atty. Leni Robredo, hindi tayo bastos, kaya hindi pwedeng ipagtabuyan etong si Sara Duterte. Dahil sa puntong yon, magiging masama talaga si Atty. Leni Robredo. So eto, walang kahihiyan, natural, ang lakas ng loob, ang kapal daw ng mukha. Sabi nga ng isang political analyst, eto oh, yung visit daw niya towards former Vice President Leni Robredo might seem more political than personal. Para kay Tambaloslos, lahat naman ng kilos niyan ay political dahil nabubuhay yan sa pamumulitika. Ang buhay ng mga katulad ni Sara Duterte at ng iba pang Duterte ay umiikot lamang sa politika. Dahil dyan sila nagkakabuhay pag sila ay namumulitika. Pero pag yung ordinaryong pamumuhay meron sila, yung patas na laban halimbawa sa lipunan, sa ating lipunan ginagalawan, walang binatbat ang mga ito. Kaya pamumulitika ang tanging weapon ng mga katulad ni Sara Duterte. Good luck!